Bro, mga sis, magluluto ako ng meriendang hot cake. Yan. Ready to cook na to. Lalagyan na lang ng, eh, dapat isang itlog lang. Kaso medyo naliitan ako sa itlog. Dinalawa ko ng itlog. Tapos, two tablespoon ng oil. Tapos, three fourth uh, water sa tasa. three fourth ang ilalagay. Yon, hinalo ko na yung hot cake. Tapos ngayon, imimix ko na itong maigi at saka ko eh salang. Magsalang ako ng pan. Yan na. Ito na siya. Para maluto ko na pang merienda namin ni Bronaldinho. At wala si Bunso. Umalis at day off niya. Yan. Yan mga bro, mga sis, nagsalang na ako. Isa pa lang. Hmm. Maluluto na to. Anuhin mo nga di kung luto na tapos maglalagay uli.
Bango ah.
Mm.
Ah, luto na to.
Mm.
Nabaliktad na ba to?
Oo, minaliktad ko na.
Ayan, sarap niyan.
Mm. Mm. Yan, sige.
San, lagay ko isang sandok lang.
Haluin mo muna uli. Eh, hawakan mo yan, ako maglagay. Itapat mo para hindi matapon. Mm, dinalawang sandok ko na. Yan. Salang uli ng panibago mga bro, mga sis. Shout out pala sa lahat ng aming subscriber. Hindi ko na po kayo kailangang isa-isahin. At maraming salamat po sa lahat ng aming viewers.
Saka po sa mga viewer.
At sa mapadaan po sa aming munting channel, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! May merienda na kami. Yan, muntik na masunog yung isa. Hmm. Yan, merienda time na. Sausaw sa kape.